Kakagat na. Na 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 na. Kakagat na. <laughs> Kakagat na. Nakalabas ang dila. Nakatingin sa akin. Tingin dito, tingin. Kakagat na. Tingala. Na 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 na. Na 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 na. Tingala. Nakapikit. Na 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 na. Na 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 na. Ay, yak. Pututoy. Ipit pututoy, oh. Iyak. Kagat na dali. Kagat labi. Kakagat na. Oh, nakapikit. Tingin dito. Na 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 na. Ay, oo na nga. Ay, bit tagal. Ay. Interview kita. Interview. Anong pangalan mo? Ilan taon ka na? How old are you? How old are you? How old are you?
1.
Ano?
1.
Lakas mo.
And 8, 9, 7, 8.
How old are you?
1.
Ilan? How old are you? How old are you? How old are you na? Saan na lang nakatira?
I'm 8.
Anong pangalan ni Mama?
But I'm 8.
Papa.
8. Older.
Eh, si Mami.
Mommy. Mommy.
Mami ano?
Mommy.
Ano pangalan ni Mami? Ano pangalan ni Mami?
Mommy. Ada.
Ano pangalan ni Daddy?
Mommy.
Daddy.
Daddy. Dick.
Ano pangalan ni Nanay?
Nanay. Ite.
Eh, pangalan ko.
Aya.
Pangalan ni Tito.
Aya.
Ni Tito.
Tito Pati.
Eh, anong pangalan mo? Ha? Ikaw, anong pangalan mo? David, anong pangalan mo?
Pati Pineapple.
How old are you?
1.
Saan ka nakatira?
Number 2.
Kanta kang ano, yung, doon, yung pag umuulan. Ano? Rain, rain. Ikaw nga.
I know, I will do.
Little David. Lakas. Little David wants to play. Ay, ano? Ako ay Milo. Lumipad sa Di ko na
Ay. Tita.
Pumutok na.
Papa.
Sayang lang ang ko pambili ng
Kaya. Kaya.
Pambili ng Sa pagkain sana ako.
Ato.
Galing. Clap, clap. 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 Flying kiss.
Ma. Ma.
Kiss. Dito kiss mo cellphone ko. Oh, sit down na ulit. Sit down na ulit. Ano pinapanood mo?
Baby.
TV? Anong palabas? Ano palabas? Ay! Saan daw yung eyes? Nasaan daw yung eyes? Eyes. Eh, yung nose. Eh, yung lips. Tang yan eh. Yung lips. Ayun. Ay, yung tongue. Eh, yung teeth. Eh, yung ears ni David. Eh, yung buhok. Ulo. Eh, yung tummy ni Dave, nasan? Ayun. Eh, yung pusod niya, nasan? Pusod. Ay, kita po tutoy. Eh, nasaan daw yung leeg ni Dave? Eh, yung kilikili, nasaan? Ayun. Taas nga, kilikili. Ayun. Puti. Oh, smile. Gigil. Eat Bulaga, Eat Bulaga, Eat Bulaga.
Ba.
Bulaga. Ako yung ah, ito na patay. Oh, ano sabi mo sa akin?
Thank you.
Ano?
Thank you.
Ulit, ano?
Thank you.
Walang po.
Thank you.
Ah, galing. Mag-dance ka daw ng ano, kagat. Dali. Kakagat na. Na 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 na. Ay, luhod, David. Ay, luhod. Pati tape, laki-laki na. Sleep na, David. Ano gawa mo? Oo. <laughs> Ay, sakay ka doon sa broom-broom mo doon sa bike. Dali, sakay ka sa bike. Dali. Oo, kamay! Oo. Ah, inom ka muna na ito ng tubig mo. Inom ka muna ng tubig. Ano nga? Sleep ka na?
Ano yan? Ano yan? Ayan. Ano ba yun? Bakit, baby? Ano yun? Ah, laro EM. Laro pala M. Wala na. Penge. Penge M&M. Ay! David. Hindi kita, oh. Umihi. <laughs> Dito ka, umihi ka. Umihi si David eh, no? Yan, oh, ihi David, oh. M&M. M&M, AB. Hulog ka dyan. Oh.
Yan, pakita ko to AB.
Baba.
Yeah. Where's your neck? Ay, baby.
Ma. Ba. Ba.